Yeah, hello sa inyo kung nakita niyo ang title ng video na ito. Tama, ako po ay nagbabalik ng YouTube. Siguro marami sa inyo ang nagtataka kung bakit isang buwan na ako hindi nag-a-upload and yung mga videos ko ay hindi na ako nagpapakita. Kasi alam nyo, muntik na sana ako umalis. Hindi biro yon. Muntik na ako umalis as in dito talaga sa YouTube para sa bagong buhay. From the span of five years, hindi ko na nagawang mag-upload ng videos for one month. Dahil hindi ko alam kung ito ba talaga yung gusto kong mangyari. Pero in mind, gusto ko talaga umalis. Then, nung isang araw, naghukay ako ng memories ko noon sa buhay. At looking back, hindi ko na maalala yung first video na ginawa ko sa channel na ito. Ngunit bakit ako umal- muntik nang umalis? Ang dahilan nun ay pressure, expectation, and reality. Yung tatlong bida na yun. Yan yung nakita sod kung bakit muntik na ako umalis. At totoo yun kasi minsan lagi na talaga ako stress sa mga activities and schoolworks na binibigay. Expectation kasi ang dami kong in-expect or expectation sa buhay na hindi ko alam na iba pala sa realidad. And ayun, legit. Muntik na ako mag-give up, muntik na ako bumitaw. At natutuwa ako kasi sa mga sumusuporta sa akin, ay nandiyan sila kahit hindi ako nagpapakita at nag-upload araw-araw. Ngayon, ay naisip ko na ituloy ang aking journey. At walang hanggan na aking pasasalamat sa inyo, sa mga sumusuporta sa akin dyan. Yun lamang, sana ay nagustuhan niyo ang video na ito. Sayonara.